Kahit mainit. Tsatsaga si Master Basag King, makita nyo lang lahat ng paligid guys. Mega shout out everyone! Puro yate. Grabe dito guys, sa may Baywalk. Oh. Puro yate guys, oh. Tingnan nyo yung karagatan dito guys, ang ganda. Ayan. Banda dyan guys, pier ng fifteen. Ayan. Diretso nyo yan, Baseco na yan guys. Sobrang init dito pero nagpunta pa rin tayo. Ito, andito tayo sa Baywalk. No guys, ito yung pinakamalawak na Baywalk. Ayan. Ayan, ang ganda ng paligid ngayon dito, hindi tulad dati guys. No? Ayan, pakita ko sa inyo yung dagat. Oh. Ang ganda guys.